Hello mga kasisi, gulay-gulay po kayo dyan, talong, pichay, ayan. Sariwang-sariwa po yun siya mga kasisi, bagong pitas po yan. Yan po yung talong po namin, so thirty lang po isang balot. And then isang bigkis po na pichay po namin is tag twenty lang po siya mga kasisi. So ayan, naabil na po kayo, free delivery po yan siya mga kasisi. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, support this video mga kasisi. Andito po kami ngayon sa area na kung saan naglalako po kami ngayon ng gulay. So ayan na nga mga kasisi, nandito po kami ngayon sa Diaz Residence. So dito na po sa may bahay po namin banda, sa may babaan lang po namin. So ito pala yung tricycle na ginagamit po namin panglako. So ito po ay dito, um, pangalawang araw na po namin ngayon na pangalako ng gulay. So ito pala mga kasisi yung aming tinda for today. Ito po yung talong, nakaripak na po yun siya. Tag thirty lang po yung isang plastic na ganito mga kasisi. And then, andun po yung kasama ko sa may, sa may kabilang bahay kasi po nag, uh, ano po kami ngayon. Naglalako na po kami ng gulay. So andun po yung kasama ko si Bubo. Yung kasama ko rin po ka, nakaraan, naglako ng gulay. So, let's go. Um, Madam Griselda.
Vlog-vlog kayo, nagwala ko nito.
Yung nakitira din po ng <laughs> taon. Kaway ka naman dyan. Thank you sa pag-abil, madam. So ito yung bayad niya.
Ay, thank you. Grabe ka fresh yung gulay niyo ah.
<laughs> Yan po, taga Mambalot din po siya sa lugar nila James Paul na vlogger din. Bye-bye, madam. Thank you. Ito na kami. So ayan, nabilihan po kami ng pichay na isang kilo. Tatlo po kasi isang kilo nun. So tara na, bye-bye na. Next, next destination na po tayo mga kasisi. Tara, let's go. <laughs> Yan po si Buboy. Shout out sa'yo. Siya pa rin po kasama ko ngayon nag, uh, nagtitinda ngayon ng gulay. So ito po yung mga tinda po namin. Yun pa rin po siya. First pichay pa rin po. Yun din yung talong. So ayan. Hindi po makandar yung motor namin kasi palyado po siya. Sunod dyan, ano na siya, rosco na ang aming ano, padalahan. Padalahin na pang tinda. <laughs> So kailangan siyang itulak. Ako magtulak. One, two, three. Go. O, di ba? Andar na siya. Hindi tulak lang siya. Mga kasisi. Okay, go. See you later mga kasisi. Ang hirap. So ayun na nga mga kasisi. Patuloy pa rin po kami pagbinta ng gulay. So ito na po kami ngayon sa may Shurkatan. Kung saan napunta po kami ngayon sa may lugar dito po sa may Malulunan.
Ito na lang po yung tinda po namin ngayon mga kasisi. Apat na lang po na pichay. And then yung talong po na tinda po namin is naubos na po siya. Mabenta po talaga yung talong mga kasisi. Kasi alam niyo naman, di ba yung talong is talaga favorite ng mga tao. So ito po yung mga bahay po dito. Wala pong tao mga kasisi. Tao po tayo dito kung meron ito.
Ito po. Bili po kayo ng gulay. Pichay po.
So ayan, ito po kami ngayon nagkatao po.
Sige po.
Sige po, thank you po. So ayan, di po sila bibili kasi wala po silang pera. Ganun talaga yung mga, talaga wala, wala po talaga sa budget.
Ano?
Tutulak naman po tayo. <laughs> One, two, three, go.
Punggol namatay? Is it?
Ayan. <laughs> Yung ditulak na motor. O, di ba ang galing? Ditulak lang siya. Na, napatay na naman.